Good morning, good morning po mga kasandal. At magandang umaga po muli sa inyo. Ito po si Kasandal Vlog na bumabati ng isang magandang umaga po muli sa inyo. Araw po ng linggo, araw ng pagsisimba. Tayo po magsimba mamaya para magpasalamat sa Maykapal sa panibagong buhay na ibinigay sa atin. Ang panibagong buhay, bagong pag-asa at bagong kalakasan. At tayo magpasalamat sa mga biyayang natatanggap natin sa araw-araw. At ito po muli inyong si Kasandal Vlog. Maaga po akong nagising at nagbukas na po kami ng aming tindahan. At bukas na rin po dito yung mga pandesal. At kung sino po nagnanais na bumili ng pandesal, open, bukas na po dito. Maaga rin po sila nagbubukas. Mga alas 2 ng madaling araw, bukas na po ang pandesalan dito. At ang inyong lingkod na si Kasandal Vlog ay ito na po, nagkakape. Kape muna po tayo mga kasandal. At salamat po sa mga nanonood ng aking live. Pakishare, pakipollow po si Kasandal Vlog. At salamat po sa inyong suporta. At yung aking paghihirap, konting tiis na lang po si Kasandal ay malapit-lapit na ang kanyang, alam niyo na po ang ibig sabihin ko, mga kasandal. At binabati ko rin po ng magandang umaga po ang aking mahal na biyenan, maagang gumising, maagang mag-like sa aking mga nilalive, at lalo-lalo na sa aking asawa. Salamat sa kanyang suporta at sa aking biyenan na lagi nasuporta din po kay Kasandal Vlog. Salamat po. Hanggang dito na lang po muli. Magandang umaga po. Thank you, thank you po.